Welcome to my vlog. Hello, mga kamamala. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Saan man pong dako kayo ng mundo naroroon. Sana po ay nasa maayos at maganda kayong kalagayan. So ngayon po ay araw ng pagtatapos ng aking anak na bunso. Kami po ay nasa biyahe na, papunta na kami sa school niya para hindi kami mahuli. Mas maganda na yung agahan natin ang pagpunta kaysa tayo ay magahol sa oras. Pero syempre, dadaan muna tayo sa kainan dahil baka tayo ay magutom doon. Katanghaliang tapat na, mga kamamala. Kaya tayo ay kakain muna. At medyo may kalayuan din kasi yun, mga kamamala. At syempre, baka mayroon pang traffic sa daan, kaya kailangan na nating bumiyahe para mas maaga tayong makarating sa ating pupuntahan. Nandito na kami, mga kamamala, sa may bandang Roca. At yun na nga yung sinasabi ko na traffic, ayan. At syempre, dito tayo sa may gilid para mauna tayo sa kanila. Kasi yung iba, nandirito sila sa may gitna, yan, traffic nga. At meron namang space dito sa gilid, kaya dito na pinadaan ni Lolo Pando yung tricycle. At meron din kaming dadaanan dito sa may tapat ng Mercury Drugs. Ayan. Dadaanan namin yung girlfriend ng aking anak. Ayun na siya. Ayan. Hinto tayo rito at nang siya ay makasakay na. Ayan, hindi siya nahagip ng camera. Ayan, so tara na, mga kamamala, at tayo ay dadaan pa sa kainan para tayo ay busog pagdating natin doon. Dahil medyo, syempre, medyo matagal yung kuwan ng graduation, kaya kailangan busog tayo doon para hindi tayo magugutom. At yun na nga, sa wakas ay nagbunga na yung pagsusumikap ni Lolo Pando at pinapag-aral niya yung aming bunso. At ganun din sa aking anak na talagang pinagsikapan niya na matapos niya yung kanyang kurso na napili. Kaya, ayan, maraming maraming salamat talaga kay Lord dahil tinupad niya po yung isa sa mga pinapangarap namin. Thank you, Lord.
Ayan mga kamamala, nandito na tayo sa tapat ng Puregold Plaridel. Mabilis lang na yung biyahe dahil buwelo naman, dahil sa banda rito ay wala naman traffic. Kaya tuloy-tuloy yung takbo namin. At sana guys ay samahan ninyo kami hanggang sa makarating kami sa aming pupuntahan. Ayan, malapit na mga kamamala. Nandito na kami sa may tapat ng hospital ng Plaridel. Ayan, dito na kami. Ayun na nga, tumigil muna kami rito sa may McDo para mananghalian dahil 12 na ng hapon at ang start ay sabi ay 1 daw. Pero syempre, kailangan muna nating kumain para sigurado tayo na hindi tayo magugutom. Ayan, pumipili na sila ng kanila, ng o-orderin yung aking anak tsaka yung kanyang girlfriend. Sila na yung sabi ko ay sila na yung mamili. Sila na yung umorder at dito na muna ako sa may upuan. Ayan, hahanap na ako rito ng aming uupuan. Ayan, ayan, ayan si Vice Ganda. Ayan, si Vice Ganda. Ito yung place nila rito kapag mayroong ginaganap na birthday party. Ayan, dito. Dito kami sa may McDo. McDo ng Plaridel. Dito kami kakain. So, ayan na nga. Let's go guys. Kain po muna tayo. Para tayo ay may panglaban. Iwas gutom ba? So, yun na nga. Nakatapos na kami kumain at kami po ay bibiyahe na ulit. Tara mga kamamala. At tayo ay magpatuloy na ng ating biyahe. Let's go! Samahan niyo kami mga kamamala.
Ayan, paliko na kami dito sa may bandang kanan. Dito ang daan namin sa may irrigation para mas madali at iwas traffic na rin gawa ng wala ritong gaanong dumadaan na sasakyan. Dito kami sa may gilid ng patubig ng Plaridel. So mga kamamala, tara na. Ayan. Dito kami madalas dumadaan para mas madali at shortcut na nga. Ayan mga kamamala, may tulay dito papunta doon sa kabila. Daan lang yun ng tao. Hindi pwede yung sasakyan. Yung sa dulo na yon, yung nakikita ninyo, doon tayo dadaan at liliko tayo doon. Ayan, yung tubig hindi siya gaanong mataas ngayon. Ayan, medyo mababa siya ngayon mga kamamala. Di tulad ng nakaraan na talagang tumaas tong tubig na ito. Ayan siya, oh, malakas ang agos niya dito sa may ilalim ng tulay. Ayan, liko tayo rito sa kaliwa. Ayan. Liko tayo dito. Oops, ay sarado. Sarado po mga kamamala, kaya liko ulit tayo. Diretso na natin to. Siguro may ginagawa doon kaya sinaraduhan. Ayan. Paglabas natin mamaya, ayun, mas malapit na dun. Mas malapit na sa eskwelahan. Sa bandang ito mga kamamala, makipot ang daan kaya kailangan dahan-dahan ka kasi kung meron kang makakasalubong, kailangan mong mag-ingat dahil kung hindi, magkakasagian kayo. Kaya kailangan mag-ingat.
Malapit na tayo mga kamamala, yan, konting kembot na lang at nandoon na tayo. At yun na nga mga kamamala, at nandito na tayo sa school, sa Richwell College ng Plaridel. Ayan, liliko na tayo dito mga kamamala. At sa wakas ay narating na rin namin. At yun nga, di ba mga kamamala, talagang madistansya din siya. Buti na lang at meron tayong sariling sasakyan, kahit na tricycle lamang ay libre na tayo sa ating pamasahe. Ayan. Papasok na kami sa loob ng campus ng Richwell College.
At yun nga, hindi pa naman nagsisimula dahil maaga pa, maaga pa. Maaga pa kaming nakarating. Maganda naman yung ganito, mga kamamala, yung hindi ka nagmamadali, hindi ka nagagahol ng oras kasi maaga kang pumunta. Mas maigi na yung ikaw na lang yung maghintay kaysa mahuli ka pa.